Sa isang maliit na baryo sa Iloilo, may babaeng nagngangalang Rhea, isang simpleng misis na may pangarap, makapundar ng bahay, mapagtapos ang dalawang anak, at maiahon sa hirap ang pamilya. Pero mahirap ang buhay noon. Kumakayod ang asawa niyang si Randy bilang construction worker, pero kulang pa rin sa panggastos. Kaya kahit masakit sa puso ni Rhea na iwan ang mga anak niya, nagdesisyon siyang mag-abroad bilang domestic helper sa Dubai. Pagdating niya doon, halos araw at gabi ang trabaho. Walang tulog, laging pagod, pero tuwing tatanggap siya ng sahod, isang mensahe lang ang laman ng isip niya. Para to kina Randy at sa mga bata. Tuwing sweldo, ipinapadala niya lahat sa Pilipinas. Binabayaran ng utang, pinapagawa ang bahay, at binibigyan ng allowance ang asawa. Pero habang lumilipas ang mga buwan, napansin niyang bihira nang magparamdam si Randy. Kapag tumatawag siya, madalas rason, "Busy ako, love. Nasa trabaho," o minsan, "Mahina signal, saka na tayo mag-usap." Hanggang isang araw, may natanggap siyang mensaheng hindi niya inaasahan. Galing sa kapitbahay nila. "Rhea, pasensya na, pero may ibang babae si Randy." Parang gumuho ang mundo ni Rhea. Hindi siya agad naniwala. Pero nang padalhan siya ng litrato, si Randy, yakap ang isang babaeng buntis. Hindi na niya alam kung ano ang iisipin. Lahat ng pawis, pagod at sakripisyo niya, parang nawala sa isang iglap. Hindi siya nagpadala ng pera kinabukasan. Tinesting niya at gaya ng inaasahan, nag-text si Randy. "Love, bakit wala pa niyong padala mo?" "May babayaran tayo," sumagot siya. "May problema ako sa sahod." Saglit lang. Pero sa totoo, umiyak siya habang nagtatype. Lumipas ang dalawang buwan, hindi na rin siya tinawagan ni Randy. At sa wakas, natanggap niya ang balita. Umalis si Randy kasama ang kabit, iniwan ang mga anak sa kanyang ina. Nawasak si Rhea. Gusto na niyang umuwi. Pero nang maalala ang mga anak, pinili niyang manatili. Sabi niya sa sarili, "Kung umuwi ako ngayon, wala akong ipapakita sa mga bata. Kailangang maging matatag ako." Ginawa niyang sandigan ang sakit. Nagtrabaho siya ng doble, tinanggap lahat ng overtime, at nag-ipon ng tahimik. Sa loob ng limang taon, halos wala siyang ginastos para sa sarili. Hanggang isang araw, nakatanggap siya ng alok mula sa amo niya.
"Rhea, gusto mo bang maging assistant manager? Alam kong maaasahan ka." Hindi makapaniwala si Rhea. Mula sa kasambahay, naging manager ng household staff. Mas malaki ang sahod, mas magaan ang trabaho, at mas mataas ang respeto. Pag-uwi niya sa Pilipinas, bitbit ang dalawang milyong piso na ipon. Pinag-aral niya agad ang mga anak sa private school at nagtayo ng laundry business. Doon niya muling nakita si Randy. Payat, lasing, at halos walang direksyon. Lumapit ito sa kanya, umiiyak. "Rhea, nagkamali ako. Patawarin mo ako. Wala na siya, iniwan din ako." Tahimik lang si Rhea. Tumingin siya sa dating asawa at marahang sinabi, "Hindi ko kayang ibalik ang dati, Randy. Pero salamat. Kasi kung hindi mo ako niloko, hindi ko matutunang tumayo mag-isa." Umalis siyang hindi lumilingon. At sa unang pagkakataon, malaya na siya. Hindi dahil iniwan siya, kundi dahil natutunan niyang bitawan ang sakit. Lumipas ang ilang taon, lumago ang negosyo ni Rhea. May tatlong branches na ang laundry shop at nakapagtapos na ang mga anak niya sa kolehiyo. Isang reporter ang minsang nagtanong sa kanya, "Ma'am Rhea, ano ang sikreto ng tagumpay mo?" Ngumiti siya at sagot, "Simple lang. Minsan, ang pinakamasakit na pagkatalo, yan ang magiging daan ng pinakamalaking panalo mo. Ang tunay na tagumpay hindi nasusukat sa perang kinikita o taong minamahal, kundi sa kakayahang bumangon kahit wasak na ang puso. Minsan, kailangang iwan ka ng iba para matutunan mong mahalin ang sarili mo." Kung ikaw si Rhea, babalik ka pa ba kay Randy kung humingi siya ng tawad? O pipiliin mo ring patawarin pero hindi na bumalik?